Dadayo na naman nga sa handaan ng momshi nyo at ang dami ko ngang nasyaro na pagkain ngayon. Kaya tara, samahan nyo kami sa aming mga ganap. So ito na nga mga momshi, another day, another minivlog na naman tayo for today's video. Naihatid ko na nga sila Ate Sam at Basti sa school nila kaninang umaga, kaya mag-isa lang ako ngayon at dederetso na ako sa fiestahan. Fiesta ngayon sa lugar nila Mamila, kaya dadayo muna ako doon. At syempre, basta may handaan ay for the go tayo dyan para hindi na rin tayo magluto ng lunch at ng dinner. Pagdating ko nga doon ay nagpark na ako, tapos bago ako bumaba ay nagpabango muna ako kasi baka madami na ding tao at syempre kailangan mabango tayo for today's video. Pagpasok ko pa nga lang sa gate ay wala pa palang bisita at ako nga yung pinakaunang dumating. O diba, basta handaan ay early bird talaga ang momshi. Kumain na nga agad ako dyan dahil mamaya lang din ay aalis muna ako at pupuntahan ko muna yung nagbabantay ng shop namin para tulungan siya at para maipagdala na rin siya ng pagkain niya. Ang dami ngang inihanda ni Mami La na iba't ibang klase ng ulam tulad ng kare-kare, sipo egg, buttered shrimp, bringhe, roasted beef at ng fish fillet. Pero yung fish fillet niluluto pa nila kaya wala pa dyan sa mga nakahain. Nauna na akong kumain kasi gutom na rin ako dahil hindi pa ako nagbe-breakfast kasi pinaghandaan ko talaga to at hindi ko na nga rin maihintay yung mga ibang bisita. Sumaglit lang din ako kila Mami La tapos umalis na din ako, dala-dala yung pagkain para sa staff ko. Mag-aalas dose na rin kasi yan at nag-aalala na ako sa staff ko, baka nagugutom na siya kasi pinangakuan ko nga siya na pagdadala ko siya ng pagkain mula sa fiesta. Pinagdala ko nga muna siya ng dalawang klase ng ulam at ng kanin tapos nilagyan ko na rin ng soft drinks. Pagdating ko nga doon ay may mga customers nga siya at medyo naging busy. Nag-check na nga rin ako ng mga stocks tapos tinulungan ko na rin siya sa cashier. Nagpalipas nga lang din ako ng oras sa shop tapos sinundo ko na rin yung mga bata sa school at dediretso nga ulit kami sa bahay nila Mami La para makakain na din yung mga bata. Bago nga kami nakarating kila Mami La ay may nadaanan ako nagbebenta ng rattan flower pot at sobrang ganda talaga niya kaya napabili agad ako ng dalawa. Matagal ko na rin kasing gustong bumili nito pero wala akong mahanap na seller online at nagsisisi pa nga ako dahil dalawa lang yung binili ko, dapat pala ay dinamihan ko na. Anyway, biglang umulan kaya pinayungan ko na rin yung mga bata habang naglalakad kami papunta kila Mami La. Pinakain ko na nga rin agad sila pagdating doon at sila na nga lang yung pumili kung ano yung gusto nilang kainin at Diyos ko, sa dinami-dami ng ulam ay fish fillet lang talaga yung gusto nila at pinilit ko na nga lang din silang kumuha ng sipo egg. Kumain na nga rin ulit ako at sinabayan ko na sila sa pagkain at yung unang kain ko nga kanina eh walang kanin yon kaya mabilis lang din akong nagutom. Iniiwasan ko na naman nga kasi yung kanin dahil nag-gain weight talaga ako kaya medyo nagdadayat na naman ng momshi nyo. Pagkatapos nga namin kumain, tumambay lang muna kami sa kwarto ni Tita Milen tapos ayan, binigay ni Mami La sa amin yung pasalubong ni Tita Milen galing ng Vietnam. Tapos chinikahan na nga rin pala ako ni Tita Milen about dito sa Osmo Pocket three niya at ang ganda talaga nito mga momshi, lalo na kapag content creator ka. Meron na nga rin kasing Facebook page si Tita Milen about sa mga travels niya, mapa-international man yan or local, kaya kung gusto niyo siyang i-follow ay lalagay ko yung link sa comment section. Actually, balak ko talagang bumili nitong Osmo Pocket three pero pinag-iipunan ko pa nga rin Dahil medyo pricey din siya. Habang nagkikwentuhan nga kami ay dumating na din yung mga pinsan namin at may mga kalaro na nga rin sila Ate Sam at Basti at ito ngang isa ay sumasayaw pa nga dito sa may sala.
I don't know how to do this.
Yan, kukuha na tayo ng pambalot. Balutin mo. May hamonado. Yan. Tsaka to. Habang bising-busy nga ang mga person ay kumukuha na nga ako ng maisasharon na pagkain dito. Sobrang dami pa kasi talaga ng mga sobrang pagkain at kakaunti lang din yung mga nakapunta ngayong fiesta dahil weekday kasi ito at may mga pasok sa school at trabaho yung iba kaya hindi na rin sila nakapunta. Kaya ayan, dinamihan ko na nga talaga yung mga kinuha ko para may uulamin pa kami ng mga bata for the next three days siguro. Tuwang-tuwa nga ako dyan dahil makakatipid na naman nga ako sa ulam.
Hindi, ha? Okay lang yan. Para ano, pang one week.
Pang one,
<laughs> May pakaliya. Pang one week.
pang, pan one week na to.
Oo, sige.
Thank you.
Anyway, pagdating namin sa bahay, ay dinikit ko na nga itong dagdag sa ref magnet collection ko na galing Vietnam. At yun lang naman yung chika ko for today's video, mga momshi. God bless! O, siya nawa, babush!